Guys! <laughs> Ayan, tatanggalin ko na po ito para itabi na natin uli. Para next year, saka na naman tayo magde-decorate, di ba? O, ayan. Atin na siya ilalagay sa lalagyan at itabi natin ng mabuti para ganyan, malinis at walang dumi. At pag next year, Christmas, pwede natin ulit siya i-decorate, o di ba? Ayan. Kaya ako nagpula kasi nga <laughs> tatanggal ako ng mga decoration ko at itatabi ko na po siya. So, sandali lang guys. Tapos ko na makuha yung mga decoration ko. Kaya atin na ililigpit yan atin Christmas tree na walang <laughs> decoration. Para next year, mayroon tayong magagamit decoration ko. Ito na lahat yung mga pang-decoration ko. Ayan, nailigpit ko na sila guys. Ayan. Ayan, naligpit ko na. At saka yung lights. Naligpit ko na rin po lahat. Itong aking star. Star na malaki. Yan guys. So ngayon, yun naman ang ating ililigpit. Yung Christmas tree mismo. Alright. Yan guys. Tapos na ko na iligpit at binalot yung aking Christmas tree at yung aking pang-decor. So kailangan na natin iligpit guys sa storeroom. So dadalhin ko na po siya sa storeroom. Okay. Thank you so much guys. I love you all. Bye. So much guys to all my subscribers and my viewers. I love you all guys. Please subscribe my channel, Susana Bartolata Mix Vlog. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe po. At maraming maraming salamat doon sa nagpalipad sa akin at nagbili ng super chat at saka doon sa nagpa-member sa akin at saka doon sa nag-donate po ng 2 sakong bigas po, ay 3 sakong bigas, lahat-lahat. So, maraming maraming salamat po. I love you all guys. Please take care yourself and God bless always. Bye! Mwah!